Sige mo, gimok mo. Hindi na binuang ang orasyon, sir. Tabunan ako. Pagtabon, pagbutong nako, papel, hindi na papel. Paka na. Nasiling ka, testing ibig, kay malantaw ko.
Hindi lang maging sa kwarta, ha?
Way ni bayad. Bayad na ni. Maobra paka.
Palakpak lang.
Way ni bayad, eh bayad na ni. Request ni sir sa Kabankalan. Ano?
Pre,
Palihog kong music. Kaka-music, music. Kaya akong tabunan, music gali.
Ariyo, tulong ka, oh. Tabunan ko sa akong kamahalan nga salaan. Dato mo ni magic. Ha? Basta balason gani ko, kondisyon ako lawas. Tuod na. Uno. Hop. Simple lang eh. Kung naglantaw ka, simple lang. Kini magic na lantaw, ah.
Amo lang ning gingapit ko sa laan sa kape. Ha?
Kadlaw sila kagapon sila sa plaza. Pulis, army.
Gakbo, naglantaw. Mga bisita nga kano, naglantaw. Brad, ginpituhan nila ni. Ano?
Uno. Dos.
Kapit. Kakubot-kubot man si Brad, abi guro bungol-bungol ko. Nakadungog yun ko. Matod pa ni Brad sa kilid, oh. Ang akon salaan ko no, siling niya, may paka man na sa sulod.
Ini may paka. Balis ka doon tanay, kay gaduda sa likod. Kay may paka, sir, dagdag. Tulog, i-music, be. Kay nagduda si sir sa likod, may paka kuno sa sulod ni. Ano, ha? Uno. Dos. Tabunan ako. Papel man na. Naka, tabunan ako.
Hindi na maglumpat. Lakat mo tanan. Singgitin ko tikanon. Hindi ko ake. Ano?
Pero maglumpat gani. Imbes ka mo ang magbayad, ako pa manghatag regalo. Kung regalo na ko, sir, dili steel nga number kay kagaina nagsiling. Para namang magkikiro. Manghatag na pag number sa steel. Lain ko sila. Nagasikiron ko.
Wala ko number sa
Steel, sir. Kay kumudaog pa na. Kay buhatag ko numero.
Giyo na, ala.
Ay, di. Tanawa.
Giyo ng baka.
Ha?
Ha?
Sige, sige, okay lang, okay lang.
Kanang numero sa steel, sir, o mudaog pa ko. Ako na lang mo kaya. Di na ko mahatag ng number sa mga tao.
Ah.
Oh, pa na. Why ko number, sir, kay bawal sa amo na.
Nagiyo na. Oh, baka na.
Ulo ka? Uno. Ang ihatag na ko subong
Para sa kayuhan sa tao. Anong ihatag na to? Lana nga. Pero mabulikan ka.
Ah,
Anong sakit nimo? Pangamuyo sa Ginoo. Kaya ko ako. Daman, ang lana ng sir, sagrado ni. Sa Siquijor Roy. Iyo.
Di mo kita ni lubi, nga bunga. Iyo.
Way mata. Way bakba. Bulat, gibon.
Ano na ko din?
Damo ko na sini, giobra ko lana. Ano mga lana?
Sa barang pa, gingit, kaya na ko kaon.
Lawit lagi ko na pangalan na. Oh! Nasa dapatin ka.
Kanang tao saan? Abusado?
Gamitan kaya ini. Depensa ang kaya. May cellphone ka. I-search sa Google, sa ko. Tigmong bala, tigmong bunga. Ginagamit sa mga army sa Mindanao. Oh, tulo ka.
Tulo ka pa tao, pakitulo ka ha?
Kung tagaan ako lana, di mo tanan. Kay nakatapusan sa sa bulan. Ang tagaan ako lana, katong dapati ra.
Basi may sakit ka subong, wala ka na dula.
Pangamuyo, ayun ka. Oh, ara.
Pakitulo ka, oh, pakaw. Tanawa, kaya akong ibutang, oh, ono. Ang ibulong na ko, sir, makita nimo. Kasi kilala mo ni. Taga Himamaylan ka. Taga Binalbagan ka. Taga Tabugon ka. Kilala mo ni ka tao. Ano? Bisiki kini pare. Mo ni gipamulong na ko, sir. Makita ko nimo sa YouTube, Facebook. Master, may contact number ko, kompleto na. Ano?
Mahiwagang niyog ng Siquijor. Korina Sanchez, Jessica Soho, twenty fifteen. Ano? Isa ka puno nga lubi. Pito ang sawa.
Sa Siquijor ay makita. Lantawa sa YouTube, Korina Sanchez, Jessica Soho, nagkadto sa Siquijor sa mong lugar. Ay, di pulong ako. Di nakalakat, stroke sa blood, naka-wheelchair ni. Kasi kilala mo na. Tatlo ka tuig, pagtunga, uy kalakat. Ang nakapaayo, ano man?
Sino raw?
Nanara sa libong, ug tatlo ka mata, isa ang mata. Pero ka,
Pero tagaan ako lana. Kanang mangayo lang. Kanang gapati.
tira. Pero hindi ka magpati, lantaw lang sa magic, ay lagi daga. Hindi lang magibuhat ko sa imong utak. Lantaw lang, kay sagrado man eh. Ayaw lang nimo kani, yaman sagrado ni. Tulo ka?
Basi may sakit ka, Brad? Goiter? Mata? Galuha na? Pasmado? Gaso?
Amo na ayos kataratas ni Kristo. Oh, kasi kapati ka. Kung tagaan ako, pre, maobra ganin ako ni baka ang papel, pre. Naara ganin pangayo og lana, imong tagaan. Ang magpataas mo to. Ang hindi, ay putsa.
Kay marangon ka, Sir Subong.
Makasala ka, dugtan mo ka. Way pulong sa gusto mo tapos lana.
Dali lang, pre. Soy, dali lang. Asa man ka?
Mura makagsiris. Pamati sa.
Dali, ay sa mga, ay sa sira.
Siling ko, ihatag na, tapos ang papel, maobra na ko paka. Imo na ihatag, mapariyo sa imamaylan, way pagaling na tapos ang ilaga, imo nang ihatag ang lana. Nanglatag sila tanan, ang nabilin kita lang duha nagbatukman dito sa Ginoo.
Unya na.
Mura makagsiris, hindi. Aro.
Uno, ismilyon.
Ari ay. Lain ang lahog-lahog, lain ang tutuda. Ha? Sa Siquijor ka bakal. Araw. Hindi magbakal sa akon. Sakay ka series, Dumaguete, Dumaguete sakay ka barko, Siquijor. Sakay ka tricycle, lari na amo na na. Lari na Siquijor. Pila baklo ni? One three ni. Libon, uban ay. Subong, ibulig na po ni. Basig may sakit ka, way panakuha. Pangamuyog lang sa Ginoo. Ikaduha, hindi pag-idalok, ibulig na. Kay bawal idalok. Ibulig para mabuligan imong paibot, kay harap mga sakit.
Pero na ha? Ihatag na. Kung hindi ka na na.
Ang tagaan mo, bali twenty ng kabilo. May tatlo man gani sir, gani, disisete na lang. Ang mga yo, tagaan mo, katong gayuhom lang ha. Ayaw tagay ng kapasmod, para nagpuno.
Basig pa pareho sa plaza gahapon, pero pagkadamo naglantaw.
May nangayo isa, pero kapusmod ang luya, daw nakainom og aslong ng suka.
Napirmi di sa scatter.
Ginoo ko. Nadalahig pa ko sa Yusuf.
Now, uno, dos, tulo ka papel.
Pero pasaylo ako ha, itudlo ko ning magic. Nasa to pre ha. Ay, gentleman, das man subong. Ngunit ang sikihor, kaya silang dumanan, ha?
Itudlo ko ng magic. Ang gahulat, hindi na paka. Ano gahulat, ma'am? Papel lang na. Espiritu lang akong gin orasyon. Way lawas. Butangan ko lawas. Espiritu pa na.
Si Sir Beo, kasiling.
Paka na na.
Hindi pa sir. Butungon ko sir, oh. Papel pa na. Para mapati ka.
Aring final, oh.
Papel. Ihaboy na ko.
Ang papel, dili mahulog. Madula gani, amo nang hindi paka. Way pa nadulang papel, oh.
Eh, bisiki ka din.
Pakit wala ko silang magic here, kay tudo na ko ng magic isa lang. Ano, may souvenir na di sa Kabankalan.
Wa ka papel, orasyon eh. Magic na ka. Oh, tanawa, oh. Amo ni final, oh, pero ka pa. Uno. Dos. Tres. Ito, oh. Papel gid, ma'am. Papel gid, oh. Papel gid.
Napakita ko di sa inyo. Para simple lang ang kamot ako, maglantaw ko, may paka.
Sa pihak, way ilaga.
Maobra na ko paka, wala akong ilaga. Isa ang magic ako ito nyo. Ibuta sa pinggan, no?
Isa lang akong pangayoon, ha? Hindi bayad. Kay bayad naman eh. Ang pangayon ako, isa lang.
Ay nagkontra ka ang akong orasyon. Ay nagsumpa. Damo nga salamat, God bless. Kay kinabuhi ko isa. Basig matabo sa kumupot na patay. Kay nara sa kong tao, isa imo pang buligan, ikaw pang isaan. Tuod hindi. Tuod na.
Pero ka, uno.
Ako pa mo hatag buligaw, Ibobo na ko, hindi papel, paka.
Uno. Paka, ilaga.
Pakipun paka.
Para maobra na ko paka.
Kuhaon na ko ang akong panaming. Hindi ko magmatik, wala ko panaming. Oh, kinabuhi ko isa. Araw, pakipun paka, papel, oh.
Paka, uno. Prangka nga istorya, boss. Di ko magmagic, wala ko panaming. Ngaman, upod na ko, namatay. Kini raw.
Nagtunod og espada, basig kaila ka di dire.
Senior nga majikero, sino man? Moises Mendoza. Senior nga majikero, nagtulog og espada sa Mindanao. Gipilakan ko asin.
Gisuli orasyon.
Pagtunon, wala pa gabot. Patay ako kupod.
Una.
Araw tulong ka ng papilo para di masumpa. Krusan ko sa akong panaming.
Ang akong panaming, gamay ra ni. Pero Brad, kaya na ko ipusta ni. Oh, dublihon ako. Inyo? Uno. Dos.
Ako lang i-cross ang akong panaming. Kaya akong panaming ganito yun.
Ano?
Ini lang panaming na kumusing.
Gamay ro?
Masig ka ila ka ini. Dili ni tawas na ko.
Ano ni?
Santo Ara. May cellphone ka, i-search. Milagrosa nga bato.
Para di ini.
Sa tao saan? Manghiluay. Gapangdaot og tao.
Napati ka pang daot sa tao? Anong hiwit?
Nakakainom ka doon. Tanaw, pakita ka. Akong birahon, no? Isipan ko katatlo.
May pagpatay subong. Hindi ka pagtinuhon.
Una, di ka bulon.
May pagpatay subong?
Sekreto. Huwag balakot mangita.
May mangita nimo. Anhon ka?
Tatlo ka klase nga hilo.
Mahilo nga pikpik.
Di ka magpalos sa pikpik. Tumba ka. Ikaduha, mahilo sa ilimnon.
Tagayan
ka, labi na may okasyon.
Subong sini kay may okasyon man.
Damo pangayaw, di mahon ka. Paghilo sa imo, ang magulong, iya dyan pun upod. Huwag ka kwarta, patay ka. Pero ka, pakikota ka, utugon ko papel, o buhaw ko pa ka. Ihapoy ko yung tubig.
Tanda, kay pakita kag magic? Hindi. Ini magic ni. Ini dili ni magic, oh. Tagayan ka
og ilimnon. Para inom ka, sunod sa akon.
Iyo. Tagayan gani ka? Ano? Tagayan ka sa baso? Halimbawa lang ha, baso ni. Ambalon ka, pre. Labi niya din mo kilala, hindi mo kumpiyansa. Nga man, kinabuhi na to isa ra. Way na reserba. Amon kasi na, oh.
Pre, imo ni tagay, oh.
Tanda iyo pag-uyat.
Pag amo man uyat sila, bato na. Gabang amigo na nimo. Kung tagayan gani ka, binuang,
Anong binuang? Yan, oh.
Hindi pagbatuna. Disgrasya ka.
Nga man! Ang ilo, aras ko ko.
Pito na kusing.
Paghulog.
Duha lang ka minuto, pag inom nimo, ito mo imong kuko, dako imong lawas, liwang ka, lubog ka sa banig. Di ka may ngagaw bulong sa albularyo, patay ka. Oh, oh, na tala oh. Ulo. Pero may kasi ne? Ibutang brad sa ilimnon. Soft drinks man. Tuba man, tanduay man. Basta may hilo. Di ka dulog. Araw, pakita ka oh. Patistingin ko sila pre. Araw, ibutang ako sila do. Butangan ko hilo. Araw, hilo. Araw. Yari ko ni pre. Pakita ka brad, hindi magic ni. Araw. Tanduay nga mahilo.
Mukadlaw ka, kadlaw, maigo ka ini.
Pre.
Dabok sa mong pangayaw.
Araw. Ibutang na ko diha oh. Ano nga hilo ni? Bahas, bahas ka talaga. Kahoy ka talaga.